Shoutout po sa mga Y T X user dyan. Yan. So, ang problema ko sa carburetor natin, eh, nag-overflow siya. Tapos, hmm, hirap humatak kapag akyatan. <laughs> Pag nabitin, hirap siyang umakyat. Ayun ang problema na ito. Ganun yung problema ko kadalasan dito. Kaya pag may angkas ka, tas nabitin ka, nako, pa, hirap nang umakyat. Kaya ang desisyon ko ay magpapalit tayo ng carburetor. Yan. Bili tayo na ulit ng carburetor. So, titingnan pa rin natin kung tatakaw siya sa gasolina. Kung tatakaw, babalik tayo.
Case tayo twenty-six.
Ito daw ipapalit twenty-six na carburetor. Ayan siya. Ayan, twenty-six millimeter. Ayan, sino nakatry sa inyo nito mga Y T X? At kamusta po ang kanyang ah, kamusta po ang kanyang takbo guys? Ayan, baklas baklas. Baklas, baklas, baklas. Ayan na siya.
Sakto.
Swak.
Sakwan.
Sakwan. Ayan siya. Oh. Ayan na. Kakabit na.
Cable.
Ito pang kasata ya?
Hmm.
Pangit ang mirror cleaner na ganito. Baka hindi ko may tono na maayos. Bubuksan ko muna.
Hmm.
Bagay, hindi naman si di ko magtutono.
<laughs>
Meron ka naman.
Pero
Abakada. Ano.
yung huli na, uh, ano ata yan, yung ano na, inano natin siya.
Hmm. Yung bago natin inakyat sa toll.
Full maintenance. Oh.
<laughs>
Isang taon na. Isang taon na no, Dex?
Malapit na kuya magsanta.
Isang taon na. Pasok.
Pasok na pasok.
Swak na swak.
Malalaman natin kuya kung gagana yung ano. twenty, twenty-six ba yan?
Magagana ang ating plano.
Kasi twenty-six talaga yung ano eh. Kasi benta mo to kuya online. Limang daan.
Ang nilalagay sa Mio, twenty-six, twenty-eight, thirty. Ito na.
Ay, di ba twenty-eight ano?
Lapit na matapos.
Hindi ah. Baklas ba?
Tono time.
Jump shop. Halo.
Limit.
Yun.
Try mo.
Palit pati cable. Ay, mahatak agad ah. Ito yung nagastos natin, yung twenty-six millimeter na carb is five hundred lang, diba? Nakamura tayo. Tapos pinalitan na din ng throttle cable, one hundred pesos lang din. Bali six hundred plus lang, di ba? Sama labor. Yan, sa mga gustong gumaya ng twenty-six millimeter, pero alamin pa natin kung kamusta nga ba yung, ah, ano niya, yung takbo o yung bawas ng kanyang gasolina. Comment nyo naman sa mga nakasubok.